Ano ang pagkakaiba ng gatas pambata at ng gatas para sa mga adults na tulad natin? Yan ang kadalasang tanong ng mga pasyente na tulad kong tumitito, tumitita na. Parang tongue twister, di ba? Tumitito, tumitita, tumitibay, tumitito, tumitibay, tumitita, tumitibay, tumitito, tumitita, tumitibay. Explain ko sa inyo, isang minuto lamang ito. Sa mga adults, lalo na sa mga nasa forties and above, kadalasan po hindi na kasing lakas ng dati ang kanilang katawan at resistensya. Ayun, ulitin ko, hindi na sing lakas ng dati yung mga katawan. Kaya naman best na masupport natin yan sa pamamagitan ng pagbibigay ng age-appropriate nutrition araw-araw. Share ko lamang din po sa inyo, itong iniinom ko gatas, nagbibigay sa akin ng doble tibay nutrients. Doble tibay na calcium para sa mga buto, para sa mga active yung lifestyle ng mga tito at mga tita. Doble B vitamins din para sa pagre-release ng energy natin araw-araw at doble vitamin C, iron at zinc dahil kinakailangan talaga ng mas matibay na resistensya para makaiwas sa mga sakit. Kaya again, kahit tumitito at tumitita na tayo, dapat tumitibay pa rin. Isa pa ako, bilang doktor, kailangan healthy dahil nag-aalaga pa rin tayo ng pamilya, magulang, pamangkin at iba pang mga mahal sa buhay. Pati na rin mga pasyenteng pamilya na rin ang turing natin. Kaya ulit lamang, sa mga tumitito at mga tumitita na rin dyan, tandaan, dapat tumitibay pa rin tayo.